Ano sir, good na? Ano sir? Ha? Ma mangiti ka na, malamang okay na. <laughs> Testin mo nga sir, madali nang hanapin yung neutral. Ramdam na yung sleeper, yung pag nagda-downshift. Ayos na, okay.
Wala sabi to.
Oh. Gumuguhit, gawang guys works. Madali nang hanapin yung neutral. Ayan, ayan ang ating modifier. Ayan. Oo.
Kaya yun eh.
Oo. Hindi ka kapit.
Oh, puti pa.
Siyempre. Ano sir, good na?
Pwede pang pasanla.
Ang ganda, ginto ah. Ayun, magpapalit ng bago. Ano sir? Ha? Ma mangiti ka na, malamang okay na. <laughs> So, kamusta sir? Kamusta? Ang dumadamba na. Ba't naman dinala mo ba kanina? Hindi na dumadamba?
Hindi, iba yung kanya ngayon, iba yung
Eh, ramdam na yung sleeper. Yung pag nagda-downshift. Ayos na, okay.